Naimbag nga rabii, naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Aglalo dagiti kakabsat tayo dita kailokuan. Kasta metten dagiti amin nga Ilocano ti entero sa nga lubongan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang umaga. Kumusta po, mga kababayan? Andito na naman po si Manong Rey-Ban para po sa araw-araw nating pagtalakay sa mga pangyayari sa ating gobyerno, ang mga nangyayari po sa Pilipinas, lalong-lalo na po sa mainit na politika na nakikita po natin dito sa ating bayan. At ngayon, talagang pansin po natin na ang kampo ng mga Duterte ay talagang desperado at parang may kinatatakutan. Dahil kaya ito sa nalalapit na pagdating ng ICC, ang warrant of arrest, na ise-serve sa mga taong involved, lalong-lalo na ang chief architect ng war on drugs na to. So makikita po natin si Senator Bato de la Rosa, pansin natin na kinakabahan kahit na ano-ano pong kanyang mga pinagsasabi ngayon, pati na rin si Harry Roque. Yan po, si Harry Roque. Nakita po natin yung inihayag niya sa kanyang blog na meron nga siyang pinagre-resign, pinag-i-step down na pinuno ng ating bayan na meron daw serious mental illness or serious, <laughs> sorry, mali yata yung nasabi ko. Tanggalin natin yung ano, mental, <laughs> dahil mali yata yung mental. Isa daw na pinuno ng bayan na dapat mag-step down dahil meron siyang serious health issue. Yan. <laughs> I-correct po natin yan dahil hindi po serious mental illness. Yan, gusto niyang mag-step down, mag-resign ang isang pinuno dahil daw meron siyang karamdaman. At pag naka-recover na daw po siya, ay pwede nang bumalik sa pwesto. Yan po ang pinagsasabi ni dating Secretary Roque. Yan. Kilala niyo na po ba yung kung sino po yung tinutukoy niya? Alam niyo na po yan.
Ang pag-uusapan po natin ngayon ay balik kay VP Sara. Maiksing ano lang po, reaction po ito sa kanyang pahayag. That was 2, 3 days ago. Meron po siyang pahayag tungkol po sa pagpapasailalim daw ng Administrasyong Marcos sa mga dayuhan. Ang tinutukoy niya po dito ay ang ICC. Yan po ang maliwanag na tinutukoy niya. VP Sara hits the administration sa pagpapasailalim po nito sa ano daw, sa mga banyaga. Yan po ang kanyang pinagsasabi. So ito po ang ating bibigyan ng reaksyon. But before going to that, kailangan ko munang i-shout out ang ating mga subscribers and followers. Shout out po sa inyo lahat. Again, hindi ko po matanggal or maalis kada video ko na magpasalamat sa inyo pong lahat. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating mga kababayan na kahit napakaliit po ng ating channel ay merong paisa-isang nanonood. Thank you so much po sa inyong lahat. Balikan natin si VP Sara na kanyang binatikos, she criticized the government of PBBM, kung saan kabilang din siya na ano daw, nagpapasailalim tayo sa mga banyaga, na tayo daw ay kumbaga parang naghihimod puwet tayo sa mga banyaga. Yan ang pinagsasabi ng ating VP Sara Duterte. Na sa ngayon ay lumalabas na kala mo, ano, opposition na opposition talaga, pero sa totoo, peking opposition. Nag-o-opposition lang siya sa gobyernong Marcos dahil nga sa kanilang away. Yan. Yan ang totoo dyan. Personal po yan yung kanyang pagiging opposition dahil ang legit po ng mga opposition ay yung mga Pinklawan, Dilawan, yun po. Ang mga legit na opposition. Sila Senator De Lima, Hontiveros, yan. Pero po si VP Sara, wala. Peke po yan. Peke na oposisyon. Yan si ano, VP Sara. Ang ganda ng music, no? Nako. Alam niyo po ba yan? Nagimas kan mayang. Iyan, no? Ang ganda ng music natin. Sa mga Ilocano po dyan, napakaganda ng awiting to, di ba? Alright, so ipagpatuloy po natin. Yan ang kanya pinagsasabi ngayon, si VP Sara. Kanyang napuna ang gobyerno dahil daw po sa kanyang pakikipag-ugnayan at nagpapasailalim daw ang ating gobyerno sa mga banyaga. At ang kanya pong, she was referring to the International Criminal Court. Pero alam niyo mga kaibigan, kung atin pong titignan, nasasabi niya po ito dahil nadawit po ang kanyang pangalan. Ang question, sa palagay niyo po ba ay pupunain niya ito kung hindi nadawit ang kanyang pangalan? Hindi. Para sa akin, pag hindi siya dawit dito sa issue na to, hindi niya yan pupunain. Kaya niya pinupuna ngayon ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa ICC. It is because nababanggit po ang kanyang pangalan sa issue po ng Tokhang or EJ case na to. Dahil kung naaalala niyo po, yung pulis na dating malapit sa mga Duterte, si Lascañas. Yan. Si Lascañas po ay tumistigo at nababanggit po ni Lascañas na si VP Sara ang may idea po ng Tokhang na yan. Siya po ang, kumbaga siya, nanggaling po sa kanya, yung Tokhang na yan. Nagsimula yan sa Davao. Kaya delikado din po dito si VP Sara Duterte. Baka makasuhan at yun nga, mabigyan din ng warrant of arrest. Kaya delikado, delikado po si VP Sara dito. Kung may involve po siya dito, naku, wala na. Wala na yung pangarap niyang, o ambisyon niyang tumakbo sa 2028 pagkapangulo. Wala na. Yan ay maibabaon na sa hukay pag dinampot siya ng Interpol para panagutin sa International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands. Yan. Napakalinaw po. Napakalinaw ang takbo ng pag-iisip ni VP Sara Duterte. Mas malinaw pa sa tubig Ilog Pasig. Napakalinaw. Of course, sinasabi niya yan, kanyang pinupuna, she criticizes the government na ang gobyerno daw ay nagpapakatuta sa mga banyaga, etc., etc., sa mga dayuhan. Of course, dahil nababanggit ang kanyang pangalan. Binanggit ni Lascañas ang kanyang pangalan. Kaya Maari siyang mabigyan din po ng warrant of arrest. Hintayin po natin yan dahil sa ngayon tinitignan po nila ay yung mga taong talagang mga utak, yung mga taong nag-implement ng war on drugs na to. Of course, ang number one dyan ay si yung tatay niya, si ex-President Digong, at ganun din po yung mga galamay ni President Digong, ang mga implementers para po maipatupad itong war on drugs na to. Diyan, kagaya po nila Senator Bato de la Rosa, kagaya po nila PNP Chief, dating PNP Chief Albayalde. So yan po ang focus muna ngayon. Pero titignan po natin kung may parte din dyan sila Bong Go, sila VP Sara. So we'll wait. Maghintay lang po tayo. Aba, yan oh. Ang ganda ng music. Yan, ang ganda ng music po sa mga Ilocano dyan. Nagmayat ti music. Makapa-in love. Yan. So mga kababayan, lately po, yan, nakikita po natin ang pagiging desperado ng mga DDS. Sila VP Sara, sila Senator Bato, kitang-kita po na inaatake na may panic attack. Pati sila Harry Roque. Yan, talagang pursigido po siya sa kanyang pinagsisigaw na mag-resign daw o kaya mag-leave muna si Pangulong BBM. Ano ka? Hello? <laughs> Yan ang sinasabi niya, mag-leave daw muna, mag-resign daw muna si PBBM at si let VP Sara Duterte rule. <laughs> Yan po ang pinagsasabi ni Harry Roque na ngayon ay talagang nalalagay sa alanganin dahil nga po dyan sa mga pogos na yan. Illegal pogos na yan. Kaya ang mga tao na to, mga dating naghasik ng lagim, nagbigay ng sakit ng ulo sa Pilipinas, sila po ngayon ay nakakarma na. Saya delikado. Okay mga kaibigan, yan lang po muna ang gusto kong talakayin ang tungkol po kay VP Sara. Na nasabi lang po niya yun, kanyang tinuligsa ang gobyerno ni Pangulong Marcos dahil of course, sangkot siya. Nababanggit ang kanyang pangalan dyan at posible pong mabigyan din ng warrant of arrest para magpaliwanag to defend herself sa International Criminal Court sa the Netherlands. Yan po si VP Sara. Kaya sa ngayon, desperado po sila. Gusto nilang gawin ang lahat para mapatigil, mawala sa eksena si Bongbong Marcos, si PBBM. Dahil pag nawala po si PBBM, yan, Siguradong wala na po yung ICC. Malabo na yan. Once na nawala si PBBM sa eksena, hindi na nila papapasukin yan. Interpol na yan. Wala na yan. Ang mangyayari, babalik na naman tayo sa China. Yan. Sigurado po yan. Control na naman tayo ng China. At of course, ang ating ties sa China ay ibabalik nila. Sigurado po yan. At marami pa pong iba at sigurado ang terror and impunity na naman ang maghahari sa ating bayan. Pero hindi po natin yan papayagan. Gagawa po tayo ng paraan para po ang mga tao na ito ay mapanagot. Mabigyan po ng hustisya ang mga pamilya, mga namatayan. Yan. At kailangan po natin panagutin ang past administration na hindi po gumawa ng tama para sa bayan. Meron po silang pagkakamali, kaya dapat lang na managot po sila. Anyway, mga kaibigan, hanggang dito lang po muna ngayon, mga karayban ko, ang ating talakayan at tayo po'y magpapaalam na. Mag-iingat po tayong lahat. Sana ipatuloy po kayo sa panunood sa aking mga videos. Kahit na napakaliit po ng ating channel, sana po suportahan nyo. Maraming maraming salamat po. Good morning, good night to everyone.
Nagimas kamay ang dakkel.